Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Kabrigada, Malacanang kinumpirma ang pagbibitiw sa pwesto ni NBI Director Jaime Santiago. Pero ang Pangulo, no comment pa raw muna.
Matapos ang nabanggit noon na paglipad ni VP Sara pa Kuwait nang wala umanong travel authority, ang OVP, mga kabrigada, kinumpirmang bumisita ang VP doon kahapon. VP Sara nanindigang nag-comply sa lahat ng regulasyon at walang ginastang public funds.
Samantala, mahigit 200 patay sa malawakang pagbaha sa Pakistan.
Limang rescuers patay din matapos mag-crash ang sinasakyang helicopter.
Ilang senador suportado ang panawagang drug testing sa mga tauhan sa Senado.
Samantala, Senate Blue Ribbon Committee iimbestigahan na rin ang maanomalyang flood control projects.
At hanggang piso posibleng rollback sa diesel sa susunod na linggo. Pero presyo ng gasolina namumurong tumaas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, August 16, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang pag-resign ni NBI Director Jaime Santiago kinumpirma ng Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nagsumite si Santiago ng kanyang irrevocable resignation kahapon, August 15. Idinaan daw ito sa Office of the Executive Secretary pero wala pang komento ang Pangulo hinggil dito. Sa kanyang resignation letter, binanggit ni Santiago ang patuloy na pagtatangka umano ng ilang detractors na sirain ang kanyang reputasyon na tinukoy niyang orchestrated move laban sa kanya. Epektibo raw ang pagbibitiw ni Santiago sa oras na makapagtalaga na ng kanyang kapalit. Si Santiago ay naitalaga bilang NBI Director noong June 2024, kapalit ni dating Director Medardo de Lemos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, si Vice President Sara lumipad pa Kuwait. Biyahe ng pangalawang Pangulo mga kabrigada na aayon umano sa batas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumisita si Vice President Sara Duterte sa Kuwait. Sa inilabas na pahayag ng Office of the Vice President, nakasaad na nagtungo ang Vice Presidente roon upang makiisa sa Filipino community at talakayin ang mga hinaing ng mga ito. Bilang bahagi umano ng mandato ng opisina, mahalagang manatiling aktibo sa pakikiisa sa mga Filipino migrant communities. Kasunod dito ay magpapatuloy naman si VP Sara na trabahuhin ang pagre-release kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa huli, sinasabi sa pahayag na ang mga official engagements na ito ay isinagawa in full compliance sa government rules and regulations. Mababatid na kamakailan ay kinaharap ng pangalawang Pangulo ang alegasyong pala-absent siya sa kanyang tungkulin. Nais ding silipin ang kanyang mga naging biyahe. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, uumpisahan na sa susunod na linggo, August 19, araw ng Martes, ang investigasyon ng Senado sa mga umano'y katiwalian sa flood control projects. Pangungunahan nito ng Senate Committee on Accountability o mas kilala bilang Blue Ribbon Committee ng bagong chairperson na si Senador Rodante Marcoleta. Aminado naman si Marcoleta na hindi magiging madali ang kanilang investigasyon dito, lalo na't malaki ang kinakaharap na problema ng bansa sa usapin ng pagbaha. Sa kabila nito, umaasa siyang makakaya pa rin ito sa tulong na rin ng kooperasyon ng taong bayan. Kung maalala, una na rin nagsagawa ng investigasyon ang buong Tri-Committee sa Kamara habang meron ding sariling pagsisiyasat si Pangulong Bongbong Marcos. Maaari na rin mag-report ang mga publiko sa pamamagitan ng inilunsad na sumbong sa Pangulo.ph na website.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Makabayan Bloc, mga kabrigada, naniniwalang COA ang dapat mag-imbestiga sa umano'y mga anomalya sa flood control projects. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang Commission on Audit ang dapat na tumutok sa kontrobersyang kinasasangkutan ng 15 kontraktor na nakakuha ng karamihan sa flood control project sa bansa. Ito ay giniit ni Kabataan Party List Representative Rene Luis Co sa harap ng nakatakdang pagsisiyasat ng Kamara sa flood control projects at umano'y pagkakasangkot ng mga kongresista bilang mga kontratista. Sa pulong balitaan, sinabi ni Co na suportado niya ang panawagan na magkaroon ng special team o independent body na mangunguna sa investigasyon sa isyu ng korupsyon sa naturang mga proyekto.
Matagal na anyang usapin ang pagbaha sa Metro Manila at sa ibang mga lalawigan, kaya bahagi rin ng mandato ng Kamara na matukoy kung ano ang mga dahilan ng pagpapatuloy nito. Inihalimbawa ng kongresista ang reclamation at infrastructure projects na kabilang rin umano sa sanhi ng pagbaha. Punto ni Ko, kailangan mapigilan ng katiwalian at walang problema kung magkakasa naman ng sariling pagsisiyasat ang House of Representatives bilang bahagi ng checks and balances. Samantala, aminado si ACT Teachers Representative Antonio Tinio na malaking hamon sa Kamara kung mapatutunayan na sangkot nga ang mga kongresistang kontratista sa katiwalian ng flood control projects. Sangkot umano maging ang executive branch na namamahala sa implementasyon ng proyekto at hindi mangyayari ang katiwalian kung wala itong partisipasyon sa flood control. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nanawagan ng grupong Social Watch Philippines or SWP na gawing data-driven ang proseso ng national budget. Ito'y upang masigurong nakatuon sa tunay na pangangailangan ng mga mamamayan, hindi lamang sa political interest. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay SWP Convener Jessica Reyes Cantos, sinabi nitong maraming proyekto ang naisasama sa budget ng walang sapat na datos at kadalasang batay lang sa boto o impluwensya ng mga politiko.
Ang amin pong panawagan ay sana ay data-driven budgeting. When we say data-driven, batay sa datos.
Ayon pa kay Santos, dapat itigil na ang electoral delivery approach at ilaan ang pondo batay sa tunay na pangangailangan ng mga rehiyon tulad na lamang ng edukasyon, nutrisyon at tubig. Bukod pa dito mga kabrigada, naniniwalang grupo na kung maaga nang isasali ang civil society sa pagpaplano ng budget, magiging mas efficient at makatarungan ang paggamit ng pondo. Madalas kasi anya nitong kasalukuyang madalas huli na ang access sa mga dokumento at hindi napapakinggan ang mga mungkahi bago aprubahan ang nasabing budget. Dagdag pa ni Cantos, may mga proyektong isiningit sa final version ng 2024-2025 budget na wala naman sa original plan at walang sapat na guidelines, isang bagay na nais nilang maiwasan sa susunod na taon.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senador Villanueva handa raw sumailalim sa drug testing. Yan kung ipatupad ito ulit sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado raw ni Senator Joel Villanueva ang anumang pagpapatupad ng random drug testing sa mga staff o di kaya opisyalis ng Senado kahit sino mang Senate President ang nakaupo. Pero giit niya, buo ang tiwala niya na sa ilalim ng liderato ni Senate President Chiz Escudero ay muling magpapatuloy ang sistemang ito. Dagdag pa niya, napapanahon lang na gawin nila ito bilang pagpapanatili ng kanilang integridad sa institusyon. Pagtitiyak naman ng senador, kung sakaling ibalik ito ay handa siyang magpa-drug test bilang pagpapakita ng mabuting modelo. Matatandaan, matapos pumutok ang isyu ng di umano'y pag-pot session ng isa sa mga empleyado ni Senator Robin Padilla ay minungkahi ni Senate Minority Leader Tito Sotto ang muling pagsasagawa ng random drug testing sa Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dayuhang namamahala sa umunoy abusadong care facility dyan sa Pampanga, abay mariing itinanggi ang mga paratang ng pang-aabuso. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ni Pastor Jeremy Ferguson, isang Amerikanong misyonaryo at tagapangasiwa ng New Life Baptist Church sa Mexico, Pampanga, ang mga alegasyon ng Department of Social Welfare and Development hinggil sa umano'y physical at verbal na pang-abuso at malupit na pagdidisiplina sa mga bata sa orphanage. Ayon kay Pastor Ferguson, nagsagawa ang DSWD ng monitoring visit noong August 10 na sinundan ng biglaang inspeksyon noong August 13. Anya, dumating ang maraming social workers na may kasamang mga armadong pulis at walang abisong kinuha ang mga bata mula sa pasilidad. Giit ni Ferguson, walang katotohanan ng mga paratang ng pisikal na pananakit tulad ng pagpapalo o pagkadena. Ipinaliwanag pa niya ang disiplina sa kanilang tahanan ay batay sa pakikipag-usap, pagmamalasakit, paminsang time-out at pansamantalang paghiwalay sa mga pasaway na lahat ay sinasagawa sa ilalim ng pangangasiwa ng mga lisensyadong social workers at house parents. Nilinaw rin ng pastor na mga bata ay may sapat na pagkain, maayos na tirahan at nakatatanggap ng edukasyon sa kanilang sariling paaralan. Dahil dito, ikinadismaya ni Ferguson ang tila marahas na operasyon at ang pagkakakilanlan sa kanila bilang parang kriminal na sa kabila ng kanilang layunin na magbigay ng maayos at makataong pag-aaruga. Binigyan diin niya rin na maraming mga bata ang ayaw sumama sa ahensya, ngunit walang nagawa ang mga ito. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad si Pastor Ferguson habang nagpapatuloy ang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, si PNP Chief Torre nag-courtesy call kay DepEd Secretary Angara. Mga hakbang laban sa bullying at pagpigil ng NPA recruitment sa mga kabataan natalakay ng dalawang mga opisyal. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-courtesy call si PNP Chief General Nicolas Torre III kay Department of Education Secretary Sonny Angara upang talakayin ang mahahalagang usapin hinggil sa pambansang seguridad. Binigyang diin ni General Torre ang mahalagang papel ng DepEd sa pagpigil sa pagre-recruit ng New People's Army sa mga kabataan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kamalayan at tamang impormasyon. Tinalakay din ng PNP Chief ang mga hakbang laban sa bullying at iba pang uri ng karahasan sa mga paaralan at hinikayat ang DepEd na mapanatili ang bukas na komunikasyon sa PNP para sa mas mabilis sa pagtugon sa mga insidente. Nauna nang sinabi ni Torre na maaaring itawag sa 911 ang anumang kaso ng bullying sa paaralan upang agad itong maaksyonan ng kapulisan. Ibinahagi rin ng opisyal ang 5-minute response policy ng PNP at ang kahusayan ng kanilang communication systems na aniyay susi upang matiyak ang mabilis at epektibong koordinasyon sa mga usaping pangseguridad at kaligtasan. Samantala, tiniyak naman ng DepEd na patuloy nitong isusulong ang mga programang makatutulong sa proteksyon at kapakanan ng mga mag-aaral. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kaso ng leptospirosis sa mga pampublikong ospital sa Maynila abay patuloy hong bumababa. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumaba na ang bilang ng mga pasyenteng may leptospirosis na naka-admit sa mga pampublikong ospital sa Maynila. Ayon niya sa datos ng Manila Public Information Office. Mula 87 active cases noong August 11, nasa 56 na lamang ang kasalukuyan nakakonfine hanggang August 15. Pinakamarami ang pasyente sa Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center at Santa Ana Hospital na may tig-17 kaso, habang 13 sa Ospital ng Maynila, 7 sa Ospital ng Tondo at 2 sa Justice Jose Abad Santos General Hospital. Ayon sa Philippine Society of Nephrology, ang leptospirosis ay nakukuha mula sa tubig baha na kontaminado ng ihi o dumi ng daga. Maaari itong magdulot ng seryosong komplikasyon tulad ng kidney failure, pulmonary hemorrhage at kamatayan. Muling pinaalalahanan ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang publiko na mag-ingat, panatilihing malinis ang kapaligiran at agad na kumonsulta sa doktor kapag nakaranas ng sintomas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Nationwide.
Balita naman mula sa ibang bansa, mga kabrigada, naka-half-mast ang mga watawat sa isang probinsya sa Pakistan. Kasunod ito ng pagkasawi ng limang mga rescuers sa gitna ng flood relief operations. Sa ulat, mga kabrigada, nag-crash ang helicopter na sinakyan ng limang crew members, kabilang ang dalawang piloto. Ang sinakyan nilang MI-17 chopper ay may karga ng relief supplies at ihahatid sa mga apektadong mga residente. Sa kabuuan, mga kabrigada, mahigit 200 na mga napaulat na nasawi dahil sa pagbaha, habang daan-daan ang napaulat na missing.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dagdag bawas ang inaasang paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa pagtataya ho ng oil industry sources, merong inaasang rollback sa diesel at kerosene, pero umento naman ang sa gasolina. Sa diesel, kabrigada, merong inaasang bawas mula 80 centavo hanggang piso kada litro. Samantala, 90 centavo naman hanggang piso at 10 sentimo naman ang namumurong rollback sa kada litro ng kerosene. Sa gasolina, merong inaasang 40 centavo hanggang 60 centavo sa aumento kada litro. Ang tinitingnan pa rin dahilan ay ang pagtaas sa demanda ng gasolina habang bumaba naman ang demand sa diesel. Araw ng Lunes, iaanunsyo ang official price adjustment habang magiging epektibo ito sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Kabrigada, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.